Kami ang Pangkat 5. At ngayon, nandito kami para ibahagi sa inyo ang Module 7 na ating tatalakayin ang pakikilahok at volunteerismo.
Heavenly Father, thank you for this day. We thank you for being able to see, hear, touch, feel, and walk this morning. Provide a way for those who lack any of this, we pray. Lord, we are blessed because you are forgiving God and understanding God. You done so much for us and still keep on blessing us, also our families and friends. We say thanks for opening doors to bless and close doors that would be detrimental. Forgive us our sins known and unknown. Continue to keep us safe from all danger and harm. Seen and unseen, let us start today with new attitude and plenty of gratitude. In Jesus' name, amen.
Ating sukatin ang inyong kaalaman tungkol sa module na ito. Sagutan ang subukin, tama o mali. Isulat ang tama kung ang pahayag ay wasto at mali kung ito ay hindi wasto. Isulat sa patlang ang iyong sagot. Una, ang mga tao ay nagtutulungan sa pamamagitan ng pagdamay sa kanilang kapwa-tao. Pangalawa, ang pakikilahok ay dapat kilalaning isang obligasyon ng bawat tao. Pangatlo, ang talento at kayamanan ang hindi dapat na makita at maibahagi ng isang tao nang magsasagawa ng pakikilahok at volunteerismo. Pang-apat, ang pag-unlad at pagpapahalaga sa sarili ay isa sa mga benepisyong taglay ng isang mamamayan. Ang mga sagot: una, tama. Pangalawa, mali. Pangatlo, mali. At pang-apat, tama. Sa Aralin 1. Kahalagahan ng pakikilahok at volunteerismo sa pag-unlad ng mamamayan at lipunan.
Module na ito, inaasahan namin ang iyong maipapamalas ang sumusunod na kaalaman, kakayahan at pag-unawa. Niuugnay ang kahalagahan ng pakikilahok at bolunterismo sa pag-unlad ng mamamayan at lipunan. Nakapagsusuri ng kwentong buhay ng mga taong inilaan ang malaking bahagi ng kanilang buhay para sa pagboboluntaryo.
Ano ang pakikilahok? Ang pakikilahok ay isang tungkulin na kailangan isakatuparan ng lahat na mayroong kamalayan at pananagutan tungo sa kabutihang panlahat. Tungkulin mong makilahok sa mga gawaing pampamayanan upang magkaroon ka ng ambag sa ating lipunan. Ano ang bolunterismo? Ang bolunterismo ay isang paraan ng paglilingkod at pagpapakita ng pagmamahal sa kapwa at sa lipunan. Ang boluntaryong paggawa ng isang tao na hindi naghihintay ng anumang kapalit o bukal sa loob at kusa niyang ginagawa ang isang bagay sapagkat iyon ay kanyang kagustuhan at ang kanyang kasiyahan.
Aralin 2. Pakikilahok at bolunterismo, isang obligasyong likas sa dignidad ng tao. Ngayon ay iyong nalaman ang layunin at kahalagahan ng rol ng pakikilahok at bolunterismo. Ating sukatin ang iyong kaalaman sa pag-unawa ng pakikilahok at bolunterismo.
Ngayon ay amin nang nasukat ang inyong kaalaman patungkol sa pakikilahok at bolunterismo. Halina't ating suriin ang buhay ni Efren Penaflorida Jr. Tuwing may nakikita kayong mga bata na naghihirap, nakatira sa slum areas, nagugutom at nag-iisa, huwag niyo silang ipagwalang bahala. Bigyan niyo sila ng pansin at tulungan. Ito ay nauunawaan ni Efren Penaflorida Jr. Dahil minsan naging ganoon din siya. Nakatira sa open dump site, naglalaro sa imbakan ng basura kung saan marumi, mabaho at ang mga bata ay nagugutom, nahihirap, at halos hindi makapag-aral. Lumaki siyang mahirap at minsan naranasan ding mabully ng ibang bata. Subalit hindi naging hadlang ang mga pangyayari ito sa kanyang buhay upang ipagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral. Naging sponsored child siya ng World Vision noong siya ay preschool at natapos ang kanyang elementarya at sekundarya ng may iba't ibang parangal sa tulong ng Club 8586, isang youth group na nagbibigay scholarship at suportang pinansyal.
Taong 1997, nang siya ay nasa high school, sinimulan niya ang Dynamic Teen Company na naglalayong maibaling ng mga bata sa slum areas ang kanilang atensyon sa pag-aaral at mapaunlad ng sarili nilang kakayahan upang makatulong sa komunidad. Ipinakita niya na may solusyon sa kahirapan at hindi nila kailangan tahakin ang landas na puno ng kaguluhan at kapahamakan, kundi piliin nila ang daan na may pag-asa at magandang kinabukasan. Kaya naman tuwing Sabado, siya at ang mga kasama niya pumupunta sa iba't ibang lugar sa kanilang lungsod na tulak-tulak ang kanilang paaralang kariton na may libro, laruan at gamit pang eskwela. Tinuturuan nila silang magbasa, magsulat at alagaan ang kanilang sarili.
Isa itong simple pero napakahalagang gawin ni Efren at ng mga kasama niya at ng mga batang nais matuto, humanap ng pag-asa at makatulong rin sa iba. Sabay ng pagtuturo niyang ito sa mga bata, ipinagpatuloy pa rin niya ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Taong 2009, nakapagtapos siya ng Computer Technology sa San Sebastian College, Recoletos de Cavite na may karangalan. Nag-aaral din siya ng pangalawang kurso na Secondary Education sa Cavite State University, Cavite City Campus na may karangalan cum laude. Dahil sa sakripisyo niyang ipinamalas, inonominate siya para sa CNN Heroes ng Club 8586, ang youth ng group tumulong sa kanya dati. Mula sa 9,000 nominees sa halos 100 bansa, pinili siya ng CNN Blue Ribbon Panel sa isang 28 na mga bayani sa taong 2009 at noong November 22, 2009 ay pinarangalan siya siyang CNN Hero of the Year. Sa taong 2009, tunay na kahanga-hanga ang buhay at sakripisyo na pinamalas ni Efren upang bigyan ng pag-asa ang mga batang nais maabot ang kanilang mga pangarap. Isa na naman ito patunay na hindi hadlang ang kahirapan upang makamit ang pangarap at makatulong din naman sa iba.
Una, ang blank ay taglay ng tao kaya siya karapat-dapat sa pagpapahalaga at paggalang ng kanyang kapwa. Pangalawa, ang bawat tao ay may blank, dapat itong kilalanin ng tao sa kanyang pakikilahok. Pangatlo, ang kabutihang panlahat ay makakamit kung ang bawat isa ay magsasagawa at makikiisa sa pakikilahok at blank. Pang-apat, ang blank, talento at kayamanan ang dapat makita at maibahagi ng isang tao na magsasagawa ng pakikilahok at volunteerismo. Panglima, si Lynn ay hindi makadadalo sa lingguhang paglilinis sa kanilang pamayanan sa kadahilanang siya ang nagbabantay sa kanilang tindahan at mga kapatid dahil umalis ang kanyang ina upang mamalengke. Ipinadala na lamang ni Lynn sa kanyang kaibigan ang walis tingting, dustpan at iba pang gamit sa paglilinis. Ang ginawa niyang ito ay nagpapakita ng blank. Ang pagganap sa tungkulin bilang isang botante ay pumili at bumoto ng taong karapat-dapat na manungkulan sa ating lipunan. Ito ay isang halimbawa ng blank.
Ang bayanihan, damayan, kawanggawa at pagbibigay ng tulong na walang hinihintay na kapalit ay halimbawa ng blank. Ikatlo, mahalaga na may kamalayan at pananagutan ang pakikilahok upang maipakita ang blank ng pagkakaisa at pagmamahalan. Ikasyam, ang isa sa benepisyong volunteerismo ay ang pagbibigay ng tao na blank na pag-unlad at pagpapahalaga sa sarili. Pansampu, mayroong proyekto ang Sangguniang Kabataan sa aming pamayanan, Malanday. Ang mga kabataan ay tumugon sa panawagang Clean and Green, kaya mabilis silang nakapaglinis at nakapagtanim ng mga halaman sa paligid. Ang pinakita ng mga kabataan ay antas ng blank. Laging tandaan, karapatan at tungkulin ng bawat kasapi ng pamayanan na makilahok at magboluntaryo para sa kapakanan ng nakararami. Yun lamang, maraming salamat sa inyong lahat.